Ayos, nabigyan ako ni tatay. Siya rin siya kaya, nabigyan kaya yun ng nanay niya para malibre ulit namin si Rosalie. Tay, lalabas po muna ako. Makikipaglaro muna po ako sa mga kaibigan ko. Tay, pingi nga po pala akong pera.
Ah, ganun ba, anak? Anak ko. Nak, balik ka agad ah. Kakain tayo maya-maya lang.
Sige po, Tay.
Uy, Kylie, tara na, punta na tayo sa monte. Sakto nakita kita.
Tara na.
Tara.
Ate siya, nandun na kaya sila?
Oo, sigurado ako, andun na yun.
Tara na.
Tara.
Rolly, Champi, di ba yun yung iniwan ng nanay niya? Tara, sarin natin.
Maganda yan, tara!
Hoy, di ba ikaw ang iniwan ng nanay? Tama na sa'yo yan, magdampot ka na lang.
Kawawa naman yung bata, oh.
Wala nang magpapakain sa'yo.
Naasar nila. Tara, tulungan natin.
Ah! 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 Ah!
Hoy, Ravi, ba't niyo naasar si Rosalie? Wala kayong awa.
Arisha, Kylie, bay kayo nangingialam sa diskarte namin. Gusto nyo kayo asarin namin? Mataba at pandak. Ah!
Rawi,
Pandak!
Tigilan mo na sila, Arisha. Arisha, Kylie, wag na kayong mangialam.
Hindi, mapangasar naman talaga yung tatlong yan eh. Kala nila pogi.
Ah, ganun na. Magsama-sama na lang kayo. Pandak, mataba at basurera. Ah!
Sally, hayaan mo na sila. Ganun talaga sila. Panghusga ng tao.
Tia Arisha, sanay naman na ako eh. At tama naman si Rawin, sinabi sa akin. Iniwan ako ng mga magulang ko. Kaya ito ako ngayon, nangangalakal para meron ng pangkain.
Pero kahit na, dapat di sila nanguhusga ng tao.
Oo nga pala, Rosalie, kumain ka na ba? Ito, pero.
Huwag na, Kylie. Nakakahiya naman. Kasi sa'yo yan eh.
Sige na, Rosalie, huwag ka na mahiya. O ganito na lang kung ayaw mo kunin. Sumama ka na lang sa amin ni Arisha, kakain kami siomai rice.
Sige, kaso nakakahiya naman.
Sige na, Rosalie, huwag ka na mahiya. Pati simula ngayon, magkakaibigan na tayong tatlo. Pati araw-araw, bibigyan ka na namin ng pagkain para hindi ka na magugutom.
Sige, salamat sa inyo ah. Pero kahit ganito ako, gusto niyo pa rin ako maging kaibigan.
O paano? Tara na.
Sige, tara na.
Tara. Tay, lalabas po muna ako, pingi po akong pera.
O, anak, ito, pamerienda mo.
Tay, sige po, alis na po ako. Maraming salamat po dito.
Sige anak, ingat ka ah.
Ayos, nabigyan ako ni tatay. Si Arisha kaya, nabigyan kaya yun ng nanay niya para malibre ulit namin si Rosalie.
Sayang, wala sila Arisha. Ako na nga lang pupunta kay Rosalie. Kakamustahin ko siya. Uy pa si Rosalie. Rosalie!
Kylie, ikaw pala yan. Oh, asan si Arisha? Ba't di mo kasama? Sayang, dami ko pa naman kaninang nakuwang kalakal. Alam mo, may pera ako. Lilibre pa naman kita ng siomai rice. Dalawa kayo ni Arisha.
Wala siya eh. Umalis daw sila. Namasyal daw sila. Tsaka Rosalie, wag mo na ako ilibre. May pera naman ako dito eh. Ako na lang maglilibre sa'yo. At saka ang pera na yan, itabi mo na lang niya para may panggastos ka sa ibang araw.
Di, Kylie. May pera naman ako eh. Ikaw yung irilibre ko. Kasi nakakaya naman sa inyong dalawa ni Arisha eh. Palagi niyo ako nirilibre. Kaya ngayon, ikaw na lang irilibre ko. Kasi wala si Arisha. Paano? Tara na.
Sige Rosalie, basta magtira ka ng pera mo ah, para may panggastos ka pag wala kang nakuhang kalakal.
Oo, Kylie. Magtitira ako ng pera. O paano? Tara na.
Tara.
Tara.
Nasaan kaya si Rosalie? Wala naman siya sa tambakan ng basura. Sabi pa naman niya sa akin, masakit yung ulo niya, nagugutom siya. Baka naman nandun siya sa pwesto niya. Oo nga, nandun siya. Kaya pala wala siya sa basurahan. Rosalie, Rosalie, gumising ka dyan! Rosalie, anong nangyari sa'yo? Ba't wala ka dun sa tambakan ng basura?
Ah, Kylie. Sama kasi pakiramdam ko kagabi pa. Eh kanina naman nangalakal ako. Kaso wala akong makuha, kaya nagugutom ako. Sobrang sakit na nga ng tiyan ko eh. Tapos, masama pa pakiramdam ko.
Sige, Rosalie. Hintayin mo ako dyan. Hingi lang ako ng pera kay tatay para makabili tayo ng pagkain.
Sige, Kylie. Maraming salamat sa'yo ah.
Sige, dito na ako. Tay, tay! Pwede po ba ako ulit makahingi ng pera?
Oo, anak. Kaibigan lang siya ng pera kanina. Ba't ngayon nanghingi ka na naman?
Tay, pinangmerienda ko na po yung pera ko kaganina. Kasi po tay, yung kaibigan ko.
Oh, anak, anong nangyari sa kaibigan mo? Sino? Si Arisha?
Hindi po tay. Yung kaibigan po namin na iniwan ng mga magulang niya. Kawawa naman po kasi. Kagabi pa po siya nagugutom at masakit po yung pakiramdam niya.
Talaga, anak? Sino naman yung kaibigan mo?
Si Rosalie po tay.
Ganun ba, anak? Tara, anak. Punta natin yung kaibigan mo para matulungan natin siya.
Tara po tay, puntahan po natin siya.
Tara. Anak, nasan ba yung kaibigan mo?
Nandun po siya tayo.
Rosalie! Rosalie, gumising ka dyan. Nandito tatay ko. Tutulungan ka daw niya, bibili ka daw niyang pagkain.
Eli, sinama ko pa tatay mo. Nakakahiya naman.
Rosalie, huwag nang mahiya. Kaya nga pumunta ako rito para tulungan kita. Rosalie, matanong nga kita. Dito ka lang ba natutulog?
Opo, kuya. Dito lang po ako natutulog. Nagpapaalam naman po ako kay Aling Michelle. Pinapayagan naman po nila ako. Mabait po kasi si Ate Michelle eh.
Buti naman, Rosalie. Kylie, matanong nga pala kita. Gusto mo, sa atin lang tumira si Rosalie kung papayag para makasama natin siya.
Talaga po, tay. Sige po, tay. Rosalie, pumayag ka na para may ate na ako. Tsaka, Rosalie, dalawa lang naman kami ni tatay dun sa bahay eh. Pumayag ka na.
Oo nga, Rosalie, pumayag ka na. Para pag-aalis ako, kayong dalawa ni Kylie, magbabantay ng tindahan ko.
Talaga po, kuya. Maraming salamat po sa inyo ah. Tsaka po, kuya, wag po kayo mag-alala. Kikilos po ako sa gawain bahay at para hindi po ako maging pabigat sa inyo.
Yun naman pala, Kylie, pumayag na siya. Saka, Rosalie, huwag mo nang tatawagin kuya. Tawagin mo lang akong Tatay Ryan.
Ganun po ba, kuya? Ay, hindi na po pala, kuya. Tatay na po pala.
O ate, o simula ngayon ah, Ate Rosalie na kita.
O, ano pa hinihintay natin? Tara na, para makakain ka na, Rosalie.
Tara na, Ate Rosalie.
Tara po, tay.